Haba ng pila. Mga kawens, haba ng pila. Diyan yung anakis ko, ayun, naghihintay. Daming tao pag linggo. Dulong-dulo kami. Mga kawens, ito na yung order natin. Tigisa kami ng anakis ko. Huh? Hmm. With extra rice, tigisa rin kami. Ayan. Hinihintay na lang natin siya, kumuha siya ng drinks. Ayun siya, ayun. Doon siya. Yan, kain po tayo mga kawens. Pray muna natin siya pala. Pray muna tayo. Mga kawens, kakain na tayo, no? Kami dalawa ng anak ko rito ngayon. Kain tayo mga kawens. Two chicken. Ayan. Siyempre, nandito tayo. Napakadaming tao mga kawens. Nandiyan muna kayo, kain na tayo. Na mga kawens, kumakain na kami ng ice cream. Ayan. Uh, anong flavor to? Chocolate. Anong tabi nito? Yan, anong flavor yan?
Strawberry cheesecake.
Strawberry cheesecake sa kanya. Sa akin, anong in-order mo?
Chocolate.
Chocolate lang? Ito yung walang ano. Kung nga chocolate, walang ibang flavor doon ano.
Sabi mo yung gusto mo.
Walang ibang flavor doon. Chocolate. Chocolate nga pero ano, walang iba?
Hmm.
Ano?
Vanilla. Black, black walnut.
Yun yata yun, yung black walnut masarap eh.
Hindi ah, puti yun eh.
Ayun ba? Ah, ito masarap. Tara mga kawens. Kain mo kayo. Mga kawens, pauwi na kami. Tapos namin kumain, no? Ayan. Ayusin muna natin ang camera na ng ating helmet. Ayan. Tara, pauwi na tayo mga kawens. Tapos na tayo kumain. Palabas na tayo. Labas na. Ayan. Kumunti na tayo mga kawens. Ayan. Ayan, mga kawens. Palabas na tayo. Ayan. Yung kanina malamig. Ngayon mainit na mga kawens. May baon pa ang anakis ko. <laughs> Dalawang drinks. <laughs> Oh. <clears throat> Yan. At ayan na. Kung gusto mag-withdraw dito sa A T M, meron. Mga kawens, no? Oh. Ano?
At nakaparada ang ating service. Ayan, nakikita niyo yung mga sasakyan na yan, hindi sa amin yan. Ayan, ayun, nandun yung isa. Nakamotor tayo mga kawens. Hindi tayo nakasasakyan. Ayan. Kasi dalawa lang kami, kaya motor. Ha?
Sabi ko nahulog na.
Ano? Kaya na mga kawens, pauwi na tayo, no? Ayan, pauwi na tayo mga kawens. Ayan mga kawens, ready na tayo. Ayan. Ready na tayo mga kawens. Subaybayan niyo kami hanggang sa pagbiyahe. Pauwi.
Santo Niño.
Santo Niño! Viva Santo Niño! Wow.